Kung gusto mong maiisip at maiisip ka ng taong iyong mahal, hindi lamang ito maaring mahal sa buhay, maaari din ito sa inyong mga taong hindi nagpaparamdam sa iyo or sa may mga utang sa inyo. Ang gagawin po lamang ninyo, kumuha po kayo ng puting papel, isulat ang kanyang pangalan dito ng tatlong beses at itupi itong papasok sa atin ng tatlong beses din. Pagkatupi natin ito ng tatlong beses ay ilagay natin ito sa ilalim ng punda ng ating unan. Pagkalagay po ay hampasin ang unan ng 9 na beses. 9 na beses, pagkatapos mong hampasin ang unan mo ng 9 na beses, ay bigkasin mo ang kanyang pangalan at ang iyong taimtim na kahilingan. Anumang kahilingan mo, halimbawa, tatawagan mo ako, maiisip mo ako saan ka man naroroon. Hayaan mo lamang ito sa ilalim ng iyong unan, kinabukasan ulit. Pagising mo ay hampasin ulit ng 9 na beses, bigkasin ang kanyang pangalan at kahilingan. Sa tuwing hindi nagpaparamdam ang taong ito, gawin mo lamang ito, hampasin mo lamang ang unan mo at ang iyong kahilingan. Gawin po kahit anong araw.